What's up mga kaparmbin? Magandang umaga po. Kumusta po? Andito tayo sa ating taniman po ng pechay po at mustasa. Tapos sa mga tanim po nating itong ano po, kangkong. I-update ko po kayo ngayong umaga. Kahapon nga po tayo ay walang vlog po. Gawa ng halos 2 araw po tayong burnout dito sa amin. Ay lubat po tayo yung ating gamit na camera.
At ngayon, brownout na naman.
At ngayon po ay burnout na naman po. Bali, 3 araw na po dito na ano po, na pa burnout po ba? Hindi ko po alam kung bakit. Tapos kahapon po ay ano tayo, naglagay po tayo ng poste sa ating tanim na sitaw. Ito po, may poste na po yan lahat. Yan, oh. Hindi po tayo nakapag-video kahapon at tayo nga po ay lubat. Ayan, oh. Meron na po ito lahat ng ano, ng poste. Bali si mami po kahapon ay gamas po sa mustasa at pechay. Bali sabay po ang trabaho. Pagkagamas ay di lipat po. At kami po ay hiwalay ang trabaho ay doon po ako, doon sa may sitawan. Tapos si mami din sa may ating tanim na pechay mustasa po. Gawa ng ano po, yung iba ay hindi po nagkaigi. Ay may pulo-pulo po na nabuhay. Ay di yun po ang ililipat po namin ngayon umaga. Ipagpapatuloy po. Yan, oh. Katulad po na rin pechay po yan, oh. Ito, yan. Makapal po din eh. Ay nililipat po dun sa walang tanim, dun sa manipis. Sayang naman po. Ganun po ang ating gagawin ngayong umaga po. Yan si Mami, Hime. Na umaga. <laughs> Ito po yung nagawa kahapon ni Mami. Oh, yan, oh. Nagamasan po aray, tapos diretso tanim nga po, yun po ang gawa. Ito po yung nagamasan din niya. Ito ang pangatlo po, ay pang-apat na plat ay gamasin par natin. Yung panlima ay nagamasan na rin po, yung dulo na laang. Ito po ang gagawin ngayong umaga po, yan. Buhay kaya, Mami. Ito po yung kahapon nilipat ni Mami ay.
Ano? Basta nakatayo ang gitna.
Buhay naman po yan. Oh. May talbos po ba? Ano po yung mustasa natin, oh, yan. May butas na nga laang po. Sprayin pala ito. Sayang naman po kapag ka hindi gagawa natin ng paraan. Yan pong mga ano yan, oh, katulad nito. Yan po, dikit-dikit. Yung pong iba ililipat natin. May mga ganda naman po ay, oh. Sayang po, yan, oh.
Ito pong kabila ay pechay naman ay yan.
Lahok-lahok na yung gawa ko.
Lahok-lahok na po. Yan, dito po tayo. Sa kabila, yan. Yan, din eh. Ito po ang ating tatanggalan ng damo. Tapos ay diretso, ano na po, tanim. Yan, katulad po nito, may tanim yan. Oh. Ay ating tatanggalan po ng damo. Tapos huhuli pa na natin. Nagkakaano pala, oh. Nagkakaamagmi, oh.
Ikaw nga ng damo. Kailangan ay matanggal na yung
Tiyagaan laang po. Update po din sa ano, ating tanim na mustasa at pechay po. Ari po ating gagamasan, sayang. Malambot naman po ang ano nito. Lupa. Lagi po naulan dito ay. Kahapon yan lakas din po ay. Wala kang pandukal me.
Hmm?
Ha? Ano ito?
Ikaw.
Wala.
Ayoko na dito, mainit.
Ay, saan ka?
Ano, siguro. Ano, dapat. Bilog.
Diretso tanim na.
Nagbibiba na sa akin church.
Bakit?
Hindi nakabili ng buto ay.
Ating nalinisan na po ari. Ay, diretso tanim po tayo. Ating gagawin po ulit ito ng paraan. Ay, sayang po ang ating pagod din ah. Nakakuha na po tayo ng pananim na mustasa. Din rin po ako namili sa ano, gagamasan. Sayang naman po natatanggal po ba na gagamas. Tinanggal ko muna bago gamasan para makuha na po yung mga pwede pang itanim. Yan. Minsan po dinudoble ko na para buhay.
Yan, ganito po. Nakalinya na. Eh kung ating pababayaan pong ganito, wala pong mangyayari. Hindi magkakaigi po. Kaya, ang nangyari po yun. Naglipat tanim din po tayo. Maigi naman po ari at gawa ng buhay na po ito yan. Oh. Kumbaga po ay ano, nakita na malalaki. Gawa po pati ng ulan kaya nangatunaw. Maganda po pala nito siguro ano, buwan ng ano, February ano may. O kaya po ay Marso yun. Dito po tayo mag ano uli. Tatanim uli tayo para panag-araw po. Ay ganyan po yan, may sabaw oh. Wala ang problema sa pandilig po ay sobra naman. Lalo po kung ano, hindi natin gagawa ng paraan, wala rin pong maaani tayo. Ay ari, mabuhay laang, sigurado din po ari. Putol.
Nagtututubigan.
Tunaw din po ang ating labanos.
Hindi yan pwede dito. Sa tag-araw.
Tag-araw po pwede. Bawi na lang po tayo susunod kung ito po ay hindi masyadong magkakaigi. Huwag lang po titigil ay di may tanim din po tayo. Kahit papaano ay may makukuha din po. Lalo po kung ano, ating titigilan ito, walang mangyayari sa atin. Lugi laang. Nasimulan na po eh.
Ah, ito magkaigi, malambot na yung ano, pulo, putik eh. Malambot ang putik eh.
Buhay, biglang iba.
Buhay.
Buhay. Ba't nainit siya sa umaga? Yan.
Maulan ah.
Pero pichay nga gusto ko laging dilig. Pero baga oh, wari ko wari may mga ugat na. Ay ako wari kung di nang lagyan ng abono.
Yan kangkong po, oh, malataas na po. Pwede na po ito. Yan oh. Yan, kung sinong mahilig sa sinigang po, pwede nang kunan. Bakit payat ang ano nito?
Sadya yung ganyan.
Ay, payat po pala ang ano nito, ang dahon.
Siya yung
Ito'y pangkaingin ay.
nataba din yan pag yung naputulan na tapos yung nagapang na ang katawan.
Yan po. Nakuna na. Yan.
Lalapad ang dahon.
Ang dami na pong kangkong.
Ano yun?
Yan po ang pichay oh.
Upland ba yun? Upland.
Upland yan. Tapos tayo pwede ni. Ating ipagpapatuloy na po ari. Natapos ko na pong gamasan ay ating tataniman na. Yan. Ari po ang ating pananim. Oh. Binunot ni mami. Pichay mustasa po ito. Laho ka na po ito. Oh. Rambol na po ari.
Tinula kita ay. Pag ako nakadakip ko yung ko sa kawali.
Bakit?
Ayaw na naman oh. Sa!
Mga ngaybot. Kakaibutin niya ang ating sitaw. Nalagyan ko na ng ano eh. Balag eh. Anong poste. Pahingi pa may. Kulang ito.
Ay, pumasok ka dun oh.
Saan?
Nailalak-lak na maigi ang gilid ay. Pwede ka na.
Bali, ari po natanaman na natin ito. Tapos itong ikalawa po ay nahulipan din yung gitna kanina po. Itong pangatlo po ay ayos na po yan. Makapal-kapal po ang tanim dito. Pang-apat po ay nahulipan na rin po, nagamasa na yan. Panlima ay medyo makapal din po ang tanim dito, yung pagkasabog. Tapos may hulip din po. Bali, dalawa na lang po ari oh, ang ating gagamasin mamayang hapon. Tanghali na po. Yan po oh, pwede na po ari yan oh. Pag walang ulam po ay pwede na yan. Malalapad na po ay. Mustasa po ang ano dito, maganda. Pero yung mga pechay po ayos din. Yan oh. Yeah, ay pagka walang-walang ulam po ay pwede na ari oh. Ginataan po ano. Ginisa. Yan, nagamasa na po natin ito. Kanina po yung damo nito. Yan. Lalagyan po natin ng pataba para makahabol po yung maliliit. Ito po ay pechay yan. Gamasin pa rin po pero may malalapad na po yan. Oh. Kapag ka tinanggal po ang damo yun, maganda na po. Na bawi po. Tapos yung dalawang pechay mustasa po doon plat. Ayos na rin po yan. Nagamasa na po. Nahuli pa na rin po ni mami. Yan oh. Pechay po ari. Oh. Tapos yung kabila po ay mustasa pechay po. Utay-utay po ang ating trabaho din ay. Nakakalawak din po. Para po ang kangkong. Yan. Pwede na po ari oh. Pino ang dahon. Yan, lago po. May hulip na po yan. Iya, ayos na po ah, oh. Salamat naman po at may mga tira pong pechay mustasa po din. Akala ko po ito na ay. Hindi po pala. Yan oh. Mga ilang araw po, maganda na uli yan. Bali, update ko na lang po uli kayo dito sa ating mga tanim. Uuwi naman po. Yan, babay po. Masundo po sa mga bata.